Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, samantalang nagsasalita si Jesus sa mga tao, may isang babaeng sumigaw mula sa karamihan at nagsabi sa kanya, Mapalad ang babaeng nagdala sa inyo sa kanyang sinapupunan at nagpasuso sa inyo. Ngunit sumagot siya, higit na mapalad ang mga nakikinig sa salita ng Diyos at tumutupad nito ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yesu Kristo. Unang Pagbasa Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Joel. Ito ang sinasabi ng Panginoon. Kailangang humanda ang mga bansa at magtungo sa kapatagan ni Josepha. Akong Panginoon ay roon upang hatulan ang lahat ng bansa sa paligid Ubud sila ng sama, gapasin mo silang parang uhay sa panahon ng anihan. Lidisin mo silang parang ubas sa pisaan hanggang sa umagos ang katas. Angaw-angaw ang nasa kapatagan ng paghatol, sapagkat darating na ang araw ng Panginoon. Wala ng liwanag ang araw at ang buwan at hindi na kumikislap ang mga bituhin. Dumadagundong ang tinig ng Panginoon mula sa bundok ng Sean, animoy kulog na nagbubuhat sa Jerusalem, anupat na nininig ang nupat langit. Subalit iingatan niya ang kanyang bayan. Sa gayon, malalaman mo, Israel, na akong Panginoon ang inyong Diyos. Ang aking tahanan ay ang Sean, ang banal kong burol, lumsud kong banal ang Jerusalem, ito'y hindi na nguling masasakop ng mga dayuhan. Sa panahong iyon, magiging panay na ubasan ang mga bundok, mga bakahan ang makikita sa bawat burol, mananadana sa tubig ang buong huda. Dadaloy mula sa templo ng Panginoon ang isang batis na didirig sa kapatagan ng Sitim. Magiging bisyerto ang Ehipto at magiging tigang ang lupain ng Edom sapagkat sinalakay nila ang lupain ng Huda at pinatay ang mga mamamayang walang kasalanan. ganti ko ang lahat ng nasawi, di ko patatawarin ang sinumang nagkasala. Ang Huda at ang Jerusalem ay pananahanan magpakailanman at tatahan naman ang Panginoon sa bundok siyon. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong Tugunan Sa Panginoon madalak ang masunurit matapat. Ang puon ay maghahari, madalak ang kalupaan. Lahat kayong mga pulo ay magsaya at magdiwang. Ang paligid niya'y ulap na lipos ng kadiliman. Kaharian niya'y tapat at salig sa katarungan. Sa Panginoon magalap magalak, ang masunurit matapat. Iyaw mga kabundo ay natutunaw, parang pagkit. Sa harapan ng dakilang Panginoon ng daigdig. Sa langit ay nahahayag iyaong kanyang katwiran. Sa lupa ay makikita ang kanyang kadakilaan. Sa Panginoon ay magalap ang masunurit matapat. Sa tapat ang pamumuhay ay sisinag ang liwayway. Sa dalisay namang puso maghahari kadalakan ang matuwid ang gawain ay galak ang masusumpong. Sa maraming kabutihan ginawa ng Panginoon, ang ginawa niya ito ay dapat nating gunitain. At sa puon ay hiuko ang papuring walang maliw. Sa Panginoon ay magalak, ang masunurit matapat. Aleluya, Aleluya, mapalad ang sumusunod sa salitang buhat sa Diyos at namumuhay ng angko. Aleluya, Aleluya.